Minsan, mapapatanong tayo, bakit nga ba ang daming relihiyon? Darating sa puntong iniisip natin kung ano talaga ang totoo sa mga ito. Bakit nga ba napakaraming relihiyon sa ating mundo? Paano mo malalaman ang tunay na relihiyon? Napakaraming relihiyon sa ating mundo at maraming tao ang nalilito at nagtatanong kung sino o ano nga ba ang tunay na relihiyon. Dahil sa dami ng relihiyon sa mundo, naniniwala ang iba na katulad lamang ito ng buhay natin. May iba't ibang panig o anggulo ng katotohanan para lamang daw itong pagpili ng pagkain. Mayroong gusto sa matamis, maalat o kung ano paman at sadyang iba-iba lamang daw ang ating panlasa. Sinasabi rin na iba't iba ang daan pero iisa lamang daw ang patutunguhan. May katotohanan nga ba ito? Ayon sa isang pag-aaral, meron tayong 4,300 na major religion sa ating mundo at nabibilang na dito ang mga Kristyanismo, Islam, Budismo at Hudaismo. Ang pinakanangungunang relihiyon ay ang Kristyanismo na sinusundan naman ng Islam. Dahil sa napakaraming relihiyon sa mundo, maraming mga tao ang nalilito kaya't nagkaroon din ng kanya-kanyang mga paniniwala. Sa isang relihiyon ay nagkahati-hati ang mga paniniwala. Halimbawa, ang Kristyanismo ay isang religion lamang, ngunit sa ilalim nito ay may iba't ibang mga doktrina, mga sekta at denominasyon. Dahil dito, patuloy na dumarami ang mga relihiyon sa ilalim ng Kristyanismo, kaya't nagkahati-hati na rin ang mga paniniwala ng bawat tao. Walang duda na ang pagkakaroon ng napakaraming relihiyon at ang paniniwala na silang lahat ay patungo sa Diyos ang nagbibigay kalituhan sa marami na naghahanap ng katotohanan tungkol sa Diyos. Madalas kabiguan ang sinasapit ng mga tao dahil sa pagkakaroon ng napakaraming relihiyon o kaya naman naniniwala na lang sila na ang lahat ng relihiyon ay patungo sa langit. Gayon din naman ay may mga nagdududa na ang pagkakaroon ng maraming relihiyon ay patunay na walang paraan upang makilala ang tunay na Diyos o isipin na wala naman talagang Diyos. Dahil dito, may mga tao na hindi na lang naniniwala sa Diyos at sa kung ano ba ang dapat na paniwalaan. Ano-ano nga ba ang mga nagiging dahilan kung bakit dumarami ang relihiyon sa mundo? Una, nagkaroon ng napakaraming relihiyon sa mundo dahil ang mga tao ay dumarami rin at nagkakaiba-iba ng mga opinyon at paniniwala. Dahil ang mga tao ay may parehong mga kadahilanan, iba't ibang opinyon at iba't ibang mga panlasa. At dahil sila ay pinalaki sa iba't ibang paraan, lugar, pamilya, panahon, at may iba't ibang mga utak. Ang lahat ng mga bagay na ito ay may iba't ibang epekto sa kung ano ang pinaniniwalaang totoo tungkol sa mundo. Dahil dyan ay nagkahati-hati ang mga paniniwala at habang tumatagal ang panahon ay patuloy ding umuunlad ang kaisipan ng mga tao. Halimbawa, kapag pabor ang isang tao sa opinyon ng isa pang tao, siya ay sasama doon hanggang sa makabuo sila ng isang grupo, hanggang sa makabuo ng isang relihiyon. Tunay ngang ito ang nagiging dahilan ng patuloy na pagdami ng relihiyon sa mundo.
Ang isa pang dahilan kung bakit dumarami ang relihiyon sa ating mundo ay walang iba kundi dahil kay Satanas. Ginagawa niya ang kanyang makakaya upang lituhin at hilahin ang mga tao palayo sa Diyos. Siya mismo ay malamang na nagpasimula ng libo-libong relihiyon dahil gusto niyang linlangin ang mga tao base sa kanilang paniniwala. Hangga't hindi naniniwala ang tao sa katotohanan ng Diyos, gumagamit siya ng mga kasinungalingan at panlilinlang para malaglag ang mga tao sa maling landas. Siya ang unang nanlinlang kina Adan at Eva at nagdala ng kasalanan sa mundo. Sinubukan pa nga niya ang lahat para tuksohin si Jesus na magkasala, ngunit hindi siya nagtagumpay. Ngayon, makikita natin sa iba't ibang mga relihiyon ang mga away, mga kaguluhan at mga pagkahati-hati. Ngayon mga kapatid, hindi ito ang kalooban ng Diyos. Ayaw ng Diyos na magkaaway-away ang mga tao, kaya't si Satanas ay naparito upang manggulo at manira. Sa Juan chapter 10 verse 10, ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at sumira. Dumating ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay at magkaroon ito ng sagana. Nais ni Satanas na sirain ang mga paniniwala ng bawat tao at nang sa gayon ay magkahati-hati at higit sa lahat ay mag-away-away ang mga tao. Kaya't kung mapapansin ninyo, maraming mga nag-aaway dahil sa relihiyon at nagkakaroon pa nga ng giyera tungkol sa relihiyon. Makikita rin natin ang mga kulto na nabubuo na merong mga paniniwala na talagang taliwas sa salita ng Diyos. Alam natin kung sino ang may gusto niyan at walang iba kundi si Satanas. Ang gusto niya ay manggulo at mangwasak. Malinaw na ginamit niya ang mga relihiyon para sa iba't ibang mga paniniwala nang sa ganon lahat ng tao ay mag-away-away at malito. Noon ang mga unang Kristiyano ay isa lamang ang paniniwala na nakabase lamang sa Bibliya. Wala pa rin ang ibang mga sekta, wala rin ang iba't ibang mga doktrina at talagang puro sa Bible sila kumukuha ng kanilang mga tinuturo at mga pinapangaral. Ngayon, habang tumatagal ang panahon, napapansin natin na nag-iiba na ito kasabay ng pagdami ng relihiyon. Ito ay nangyayari sa pamamagitan ng maling turo at maling interpretasyon ng Bibliya. Ang iba rin naman ay hindi sumasang-ayon. Ang iba naman ay dinadagdagan at binabawasan nila sa kung ano ang sinasabi ng Bibliya. Sa ngayon ay meron tayong parehong Bibliya na ginagamit ng lahat ng Kristiyano na may iba't ibang salin at meron tayong libo-libong iba't ibang denominasyon. Bawat isa ay pinatutunayan ng kanilang mga doktrina. Ang problema ay hindi ang Bibliya, kundi ang interpretasyon ng mga tao sa Bibliya at nais ng tao na patunayan ang kanyang paniniwala ayon sa kanyang pagkakaunawa. Ngunit hiniling sa atin ng Diyos na basahin lamang ang kanyang salita at hingin ng tulong ng banal na Espiritu dahil siya ang nagbibigay ng inspirasyon dito. Ngunit nais ng mga tao na gamitin ang kanilang sariling makalupang karunungan upang ilagay ang kanilang sariling paniniwala sa interpretasyon ng salita ng Diyos. Dahil nga sa maling mga turo at pagkakaunawa ay nabubuo ang iba't ibang mga grupo at relihiyon. Ang mga tao ay nalinlang ng dyablo at nakumbinsi ang kanilang sarili sa kanilang sariling karunungan habang hindi humihingi ng tulong sa Diyos. Ang dyablo ay patuloy na nanlilinlang habang ang mga tao ay patungo sa iba't ibang mga direksyon. Ang bawat isa ay nag-iisip na ang lahat ng mga daan ay hahantong sa walang hanggang buhay, ang panlilinlang na humahantong sa kamatayan.
Nakita natin mga kapatid na talagang malaki ang parte ni Satanas kung bakit dumarami ang relihiyon sa ating mundo. Ngunit ipapaalala ko sa inyo na kung si Satanas ang dahilan sa pagdami ng relihiyon, siya rin ang magiging dahilan para magkaroon na lamang ng isang relihiyon pagdating ng panahon. Ito ang tinatawag na One World Religion, kung saan ay pag-iisahin na lamang ang relihiyon sa pamumuno ng Antikristo, at ito ay gagawin niya sa pamamagitan ng panlilinlang sa maraming tao. Mga kapatid, ang Panginoong Hesukristo na mismo ang nagsabi na kaya ng Antikristo na gumawa ng mga kababalaghan at himala at pwede niyang iligaw kahit ang mga naniniwala na sa Diyos. Sabi dito sa Revelation chapter 13 verse 8, sasamba sa kanya ang lahat ng nabubuhay sa ibabaw ng lupa, maliban sa mga tao na ang pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Bago palikhain ng sanlibutan, ang aklat na ito ay pag-aari ng korderong pinatay. Sa nakakalungkot na paraan, ang pinakamalaking problema sa sangkatauhan ay ang gusto ng tao na gawin ang mga bagay ayon sa kanyang paraan. Sinasabi ng Diyos na siya lamang ang makapagliligtas sa atin, ngunit nais ng tao na gawin ito kung paano nababagay sa kanila. Kaya sa pangunguna ng dyablo, iniimbento niya ang lahat ng uri ng relihiyon na nagsasabi na kayang iligtas ng tao ang kanyang sarili. Naniniwala tayo sa gusto nating paniwalaan na humahantong sa libu-libong iba't ibang relihiyon. Ngayon mga kapatid, ito ang totoo. Ang relihiyon ay pwedeng magligtas sa'yo at pwede ding maging dahilan ng ikakapahamak mo. Madalas mga kapatid, ang relihiyon ay pwedeng magpahamak sa isang tao dahil kapag mali ang relihiyon na pinasukan mo at mali ang paniniwala mo, ay dadalhin ka nito sa kapahamakan. Alam natin na ang tunay na makapagdadala ng ating kaligtasan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang at walang ibang relihiyon. Maaaring ang relihiyon natin ay isang identity kung sino tayo at kung ano ang pinaniniwalaan natin. Ngunit mga kapatid, uulit-ulitin ko sa inyo, hindi tayo ililigtas ng ating relihiyon. Dahil sa napakaraming mga relihiyon sa ating mundo, marami ang mga napapaligaw at hindi na lang naniniwala sa Diyos. Gayunpaman, imbes na huwag kang maniwala sa Diyos, ang gawin mo na lang ay magkaroon ka ng relasyon sa Diyos. Sa pamamagitan niyan ay malalaman mo ang katotohanan. Kung babalikan natin noong nilikha ng Diyos ang mundo at ang unang tao na si Adan at Eva, wala tayong makikita na meron silang mga relihiyon o grupo, ngunit isang tiyak na relasyon lamang sa Diyos. Ito talaga ang disenyo ng Diyos para sa mga tao, ang magkaroon ng relasyon sa Kanya. Kaya nga lang nang pumasok si Satanas ay nagkaroon ng kaguluhan at pagkahati-hati ng paniniwala ng mga tao. Nais talaga ng Diyos para sa mga tao ay magkaroon ng relasyon sa Kanya at yun ang dapat nating gawin. Ibalik natin ang ating sarili sa Kanya at tandaan na hindi relihiyon ang kailangan natin. Isipin mo na lamang ang mga relihiyon ay magkakaiba. May mga relihiyon na may hindi mabilang na mga Diyos at mga relihiyon na walang Diyos. Sa makatuwid, ang mga relihiyon ay nag-iiba sa paniniwala at ito mismo ang dahilan kung bakit ang relihiyon ay nakakalito.
Pagdating sa langit, ang talagang mangingibabaw ay hindi relihiyon kundi isang relasyon. Kaya hangga't naririto pa tayo sa lupa, ay kailangan na tayong magkaroon ng relasyon sa Diyos. Kailangan mong ilagay ang lahat ng iyong pagtitiwala at pananampalataya sa Panginoong Hesus at sa kanyang ginawa para sa atin sa krus, hindi sa anumang relihiyon o simbahan o sa iyong sariling pagsisikap. Ang paraan ng tao para maabot ang Diyos ay relihiyon, ngunit ang paraan ng Diyos para maabot ang tao ay ang Panginoong Hesukristo. Meron lamang isang tunay na Diyos at isang tunay na relihiyon. Ito ay sinasabi sa Juan chapter 14 verse 6. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakalapit sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.